Tapos kanina, no, meron din ako nakita, nakabisikleta. Tatawid ng kabilang daan sa pedestrian, hindi siya bumaba ng bisikleta niya. Nagdire-diretso siya, kaya yung isang sasakyan na paliko, nako, hindi siya nakita, no, muntik na siya mabangga. Nako, winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mga kainags, pagka doon sa mga bisikleta natin, ano, pagka nagbibisikleta kayo, pagtatawid kayo sa mga pedestrian, yan, katulad dyan mga kainags, ano, pagtatawid kayo dyan, bababa kayo dito kasi yung mga sasakyan na nandun, naliliko, papunta rito, hindi kayo makikita kasi nakatingin lang yan dito, no? In-expect nila yung magtatawid dyan is mga pedestrian yung naglalakad. Kasi kung nakabisikleta ka, magmula ka doon, hindi ka makikita ng mga palikong sasakyan doon. Bigla ka na lang bubulaga pagka hindi ka bumaba ng sasakyan mo. Pag dumire-diretso ka dyan, gamit mo yung bisikleta mo, tapos may biglang liliko dyan, pwedeng makadisgrasya ko, ikaw madisgrasya mga kainags, ano? Yan, kaya yung nakita natin kanina, binusinahan siya nung ano, nung sasakyan na papaliko sana. So yung bisikleta kasi, <laughs> hindi siya buma-, yung ano, yung tao kasi hindi bumaba sa bisikleta niya. Kung napapansin niyo sa mga vlog natin, ako pag may bisikleta ako, pag tumatawid ako ng pedestrian, bumababa ako ng bisikleta ko, naglalakad ako mga kainags, ano? Dahil para makita ako ng mga papalikong sasakyan. Kasi yung bisikleta mga kainags, ano, consider as vehicle yan. Consider as vehicle yan. So pag nasa pedestrian ka, bumaba ka ng bisikleta mo at maglakad. Kasi hindi ka nga makikita ng mga sasakyan kasi mabilis ka, dire-diretso ka eh. 'Di ba? Unlike pagkabababa ka, maglalakad ka, makikita ka ng mga pedestrian. So yun lang mga kainags, so, tip lang din yun, no, para dun sa mga uh, papunta bago bago dito sa Canada. Kasi sa atin sa Pilipinas, 'di ba? Hindi naman natin alam yan eh, parang gano'n. <laughs> Hindi naman natin alam yan eh. Bira lang tayo ng bira eh, no? Yan. Pero dito mga kainags sa Canada, no, mga bagong dating natin na kababayan, ano, pag nagbibisikleta kayo at tatawid kayo sa pedestrian, bababa kayo ng bisikleta nyo, bit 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 nyo yung bisikleta nyo habang naglalakad hanggang sa makatawid kayo. Pag nakatawid na kayo, wala na kayo sa pedestrian, doon na uli kayo sumakay ng bisikleta nyo. Iwas disgrasya. Yun nga pala mga kainags, ano, napanood ko yung vlog ni Ferds T V na naiwanan niya yung kanyang susi na sasakyan sa loob ng kanyang sasakyan. So namroblema siya ngayon kung paano niya bubuksan yung kanyang uh, pintuan ng kanyang sasakyan kasi nga naiwanan niya yung susi niya dito sa loob. Wala naman siyang ibang susi kasi nag-iisa lang yung susi niya. So ako kasi mga kainags, meron akong spare key rito, no, na nandito sa wallet ko. So just in case na maiwanan ko yung susi ko ng sasakyan ko rito sa loob ng sasakyan, uh, nandito, nandito lang sa wallet ko yung spare key na pwede kong gamitin para mabuksan yung pintuan ng ating sasakyan. So nandito lang yan, no, nakalagay.
Ayan, ito, to, to, to. Ay, hindi pala to susi ng ano to, ng bahay, ano. Meron din ako susi ng bahay just in case. So, meron din, ito, to, to. Yan. So, ito, to, to, to. Ito, yung ginagamit ko na pambukas ng pintuan ng sasakyan natin, ano. Just in case na maiwanan ko yung susi ng sasakyan natin dito sa loob. So, ito, pwede mo siyang pambukas lang ng pintuan pero hindi mo siya magagamit dito sa para mag-start yung sasakyan natin. So, mapakita ko sa inyo mga kainags ha, kung paano mag-work ito. Ayan na, ilalak natin itong pinto mga kainags ha. Lalak natin yan. Ayan, so nakalak na yan. Kita nyo. At teka muna, para sigurado yung susi nandito sa akin. <laughs> Ayan. So ito lang yung gagamitin natin para mabuksan. Para mabuksan lang siya, no. Yun. O, di ba? So yun mga kainags, ano? Tip. Tip of the day. Kailangan nyo nito sa wallet nyo. Hindi naman matumbok to kasi flat yan, no? Flat. Tip of the day. Yan. So buti na lang si Ferds meron siyang ano yun, yung ano, nag-member siya ng parang C A A, parang gano'n, ano, kaya nabuksan yung kanyang sasakyan. So, pero importante to, magkano lang to, papaduplicate kayo. So nandito nga pala tayo kasi lilinisan ko yung sasakyan ni Mahal na Reyna, no. Yan yung sasakyan ni Mahal na Reyna, kung napapansin niyo, madumi na rin. At pinapalinisan niya sa atin. Ito yung susi, ano. Yan, sabi niya bago mag-winter, linisan na natin. Uy, parang nag-i-snow-snow ng konti ah. Nako, yung mga ilaw, oh, kung napapansin nyo, yung ilaw na naman, ano? Bukas na naman mga kainags, ano? Ayan, oh, bukas na yung ilaw. Ano pa lang ngayon, ano? three thirty ng hapon, grabe ang bilis. Yan, sino ba naman ang hindi malulungkot doon sa mga kababayan natin na bago pa lang dito sa Canada, ng mga temporary foreign contract worker, no? Doon sa mga naku-culture shock. Alam ko yung mga pinagdadaanan nyo. Ganyan talaga, pero tibay lang ng dibdib, isipin lang natin ang family natin para sa kanila yung pagsasakripisyo natin. Mga pagtitiis natin para sa ating mga anak. Kaya kailangan natin labanan yan. Lilipas din yan, masasanay din tayo. Effective daw tong binili natin na to, no? Heater. Bilis, mabilis daw. Tingnan mo, init ka agad, oh. Naramdaman ko agad yung init, no? So nakasaksak lang yan sa ano, no? Sa battery. Ah, dito twelve volts. Yan, kasi yung heater nitong sasakyan ni Mahal na Reyna mahina, no? Matagal. Hindi katulad nito, laking tulong, oh. Wow, grabe. So parang nag-i-snow-snow na kung napapansin nyo, no? Ah, buksan muna natin yun. Parang kailan lang yung Tuesday, nanggaling tayo dito, no? Ngayon nandito na naman tayo. Maglilinis na naman tayo sa sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Makikita niyo mga dumi-dumi, ano?
Ah. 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 Oh, so parang um, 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 nag-i-snow mga kainags, ano, napapansin nyo ba? Ayun oh. Kita nyo, parang nag-i-snow, ano? Nag-i-snow na maliliit na butil-butil. Oo nga, nag-i-snow, ano? Yan, kung napapansin nyo mga kainags, ang suot ko ngayon, winter jacket. Yan, oh. So sa mga matatagal na natin viewers, ano, alam nyo na siguro kung ano itong pinapakita ko sa inyo. Yan, para doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, nung dumating ako dito sa Canada, nung December two, two thousand eight, kasama ko na tong winter jacket na to. Ito yung matagal ko nang binabanggit lagi sa vlog natin, ano, na sabi ko eh, <sighs> ah, mas ano to, ah, kasabay kong dumating sa Canada, na hanggang ngayon buhay pa rin ngayong taon ng twenty twenty-three. Yan, so itong winter jacket na to, nabili ko to sa Imus, Cavite, na nagkakahalaga ng thirty-five pesos sa ukay-ukay. Yan, doon sa may ano, sa may sa may Imus, no? Dati meron diyan eh, may tap, tapat na malapit sa may Robinson. So hanggang ngayon mga kainags, suot ko pa rin, ano, at hindi ko tinatapon yan kasi ganyan ako magmahal. Magmahal sa mga mahal ko. Yan. <laughs> So anyway, uh, change topic tayo mga kainags, ano? Balik tayo sa story. Yan, kasi gusto ko lang din magkwento uli, ano, kasi uh, malapit na, malapit yun na rin makita yung mga kapatid ko, no? Maisama natin sa mga vlogs natin. Nako, at saka hindi ako mahihirapan na isama sa vlogs yung mga kapatid ko, pati na yung nanay ko, kasi yung tatlo kong kapatid, ay yung dalawa kong kapatid, mga vlogger din yun mga kainags, ano. Nung nagka-pandemic kasi, isa rin sa mga naging libangan nila, yung mag-vlog. Mag-vlog, isa rin sa libangan nila yon. Kaya lang, nahinto na sila sa pagbablog kasi nga, bumalik na yung ano, di ba? Ah, okay na yung buong mundo. Kaya medyo nawala sila sa pagbablog ulit kasi naging busy na naman sila sa kanilang mga trabaho. So kung hindi nyo na itatanong mga kainags, ano, ha, yung tanggalin ko muna to, ano, baka, baka hindi kayo komportable. Yan. Kung napapansin nyo ito, hindi niya kapartner talaga to. Dinikit ko lang to. Nilagay ko lang yan dyan para merong hood. Kasi yung mga kapatid ko, inisip ko pagka uwi natin ng Pilipinas, pag nag-vlog ako, game kaagad yung mga yon. Sigurado kasi nga hindi na tayo mahihirapan na anuhin sila, no, na na kumbinsihin pa kasi nga mga vlogger din yun. Alam naman nila eh. Kaya mas madali. Yung pangalawa kong kasing kapatid mga kainags, ano, si ano yun, si Mike. Si Mike. Ang YouTube channel niya ay Mick Organic. Yan, nagtatrabaho yun sa Department of Agriculture. Ngayon, si Mike mga kainags, yung kapatid ko, dumaan din sa hirap yun, ano. Grabe rin pinaghirapan, grabe rin yung pinagdaanan sa hirap nun. So sa madaling salita, kaming tatlong magkakapatid, Talagang galing kami sa hirap. Hindi naman yung sobrang hirap, no? Hindi naman yung sobrang hirap mga kainags. Kumbaga parang naranasan namin yung ano, mahirap, yung hirap sa buhay. Naranasan namin yan. Yung naranasan rin namin yung ano, yung ulam namin, ano, yung alam niyo yung sardinas na maliit. Naranasan namin yan, hati pa kami doon, ha. Kasi nung araw yung sardinas na maliit, ang laman nun ano eh, parang mga anim yata, anim na isda. Hati kami doon. Bali tatlo pa lang kami noon eh, no. Hindi pa sinisi, hindi pa sinisilang yung pang, pang, yung bunso namin, yung pang-apat. Tatlo pa lang kami magkakapatid noon. Tapos yung nag-alaga nga sa amin si Manang Cherry. Tapos uh, yung nanay ko, tatay ko, bali anim kami nung time na yon. Tama ba? Anim? Tama, anim. So hati-hati kami doon sa sardinas na yon. Grabe. Tapos minsan na, naalala ko pa, ulam namin noon yung bagoong, yung bagoong, nilagyan lang ng suka, tapos nilagyan ng, ng sibuyas. Ulam na yun mga kainags. Ulam na yun, tapos talbos ng kamote. Yun, yun, ganun sa madaling salita, ganun kami, ano, ganun kami lumaki, ano. Kaya ako, kung itatanong niyo ako, hindi ako pihikan sa mga pagkain. Kaya masarap akong pakainin mga kainags. Hindi ako namimili ng pagkain. Yun, yun na nga. Yun, naikwento ko lang sa inyo kasi para maka, maka ano rin tayo, no, maka bigay rin tayo ng motivation. Yung kapatid kong pangalawa, kung ako naikwento ko sa inyo yung hirap na pinagdaanan ko, mas mahirap ang pinagdaanan sa akin nun. Mas mahirap ang pinagdaanan sa akin nun, no? Talagang ano yun, ah, grabe, grabe pinagdaanan nun. Tapos ah, yung pangatlong kapatid ko, ganun din. Grabe, grabe rin ang pinagdaanan nun. Kaya kung napapansin nyo, di ba may mga motivation vlog sila. Pinakita ko na rin sa vlog ko dati. Yung ilang beses nag-failed, ilang beses na bumagsak, bumagsak, pero hindi sumuko. Nag-failed, nag-failed, pero try pa rin, pilit tumatayo, nadapa, tayo uli. Ano uli, talagang hindi sumusuko mga kainags. Sa madaling salita, <sighs> nakuha nila, nakuha nila yung mga gusto nila sa buhay. Yeah, may vlog ako niyan eh, di ba? Yung kapatid ko, yung pangalawa. Hindi siya sumuko. Ganon din yung ano, yung bunso kong kapatid, si Marlo Teodoro Vlogs, ano. Ganon din siya mga kainags, ano. Uh, hindi rin siya sumuko, bagsak siya, kumuha siya ng C P A board exam, bagsak, bagsak. Hindi siya sumuko, talagang kada failed niya, pinag-aaralan niya kung saan siya bumagsak, kung saan siya mahina. Yeah, may mga motivation vlogs din yun eh. Tapos yun, sa madaling salita, accountant na siya ngayon, ano? Certified C P A, ano, uh, C P A na siya. Sa public nagtatrabaho. So yung balik tayo sa pangalawa kong kapatid, yung pangalawa kong kapatid, mga kainags, ang ganda rin ng trabaho ngayon, ano. Kung hindi nga ako nagkakamali, chief, chief siya, no, sa uh, Department of Agriculture ng Mimaropa.
So 'di ba? Tapos yung yung pangatlo ko, yung bunso pala namin kapatid, mga kainags, ano. Yun ang hindi nakaranas ng hirap sa amin. So kasi hindi, yung bunso namin hindi na ina-expect na isisilang yun. Tapos yun ang ano, yun ang kasi kami tatlo, lahat kami nakitira. At yung tinirhan namin, yung isang bahay na tinirhan ko, yung sinasabi ko nga sa inyo na kumup, kumupkup sa amin, ano. So nagkasabay pa nga kami ng dalawa kong kapatid nung tumira kami sa Sampaloc, Maynila, ano, diyan sa may Vicente, Vicente G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Yung nakitira kami sa kamag-anak ng father ko, no. Kaya maraming maraming salamat sa kanila, kinupkup nila kami. Pero yung pangalawa kong kapatid, si Make Organic, parang uh, hindi siya komportable sa sa masikip, sa ano, maraming tao, katulad sa Maynila. So nasanay kasi siya sa probinsya, kaya ang ginawa niya, six months lang siya doon sa ano, no, sa Maynila. Umuwi siya sa ano, probinsya, San Jose Occidental Mindoro. Doon siya nagpatuloy ng pag-aaral niya bilang isang Department of Agriculturist. Nung, naka, nung nakatapos siya ng pag-aaral niya, uh, kuha siya ng sub-prof. Yan. Exam yan sa public, di ba? Tapos uh, yung isa pa, yung para maging regular ka na empleyado sa public, meron kang kukunin na exam din dyan, di ba? Kailangan may pasa mo yun eh. Doon siya nag-failed na nag-failed na nag-failed na nag-failed. Kaya yung status niya sa trabaho niya laging ano, laging casual. So ngayon, mga kainags, ano, grabe na, ganda ng posisyon niya ngayon. Hindi lang yun, tsaka marami ng ano, business. Monkey business. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Marami ng paupahan yun. Tsaka tahimik lang yun, pero tahimik lang. Sabi nga nila mga kainags, ano, ang mga taong tahimik, yan yung mga ano eh, matatalino. Yung mga taong tahimik, yan yung mga talagang may kaya, no? Mga mayayaman, ganun. Di, parang ganun, parang ganun, no? Hindi katulad ko, ako kasi ako maingay ako eh. Ibig sabihin, hindi ako matalino. Bugok. <laughs> Bugok yan. Ay, nako. Sabi nga nila eh, ang taong maingay, reklamador, ay <laughs> teka, tingnan muna tayo. Kaya yung mga taong reklamador eh. Pero hindi ako reklamador mga kainags, ano? Nababasa ko lang yan sa ano, sa mga quote-quote sa Facebook. Yung pa yung mga ano, mga basta ganun. Yan. So balik tayo sa, sa usapan, ano, yung yung pang-apat namin kapatid, yung bunso namin kapatid.
Nung nag-aral siya ng college, tapos na kami. Graduate na kami lahat. Kaya, nung time na yon, syempre, eh, wala nang ginagastusan yung mga magulang namin, kundi yung bunso na lang namin. Kaya nung nag-aral yung bunso namin sa Maynila, no, meron siyang sariling ano, ah, bahay. Ibig sabihin bahay yung parang nirerentahan. Renta talaga. Di ba? Tapos meron siyang sariling laptop, may T V, may D V D, D V D, ganun pa eh. Uso pa yung time na yun, ano. <sighs> Siyempre nga kasi siya bunso eh, no? Bunso eh. Tsaka kasi nung time na nag-aaral pa kami, nung hindi pa kami graduate, hirap yung mga magulang namin. Pinagsasabay-sabay kaming apat, ano? Lahat kami, tatlo kami nasa kolehiyo. Siyempre gastos yun. Although tinulungan naman kami ng mga kamag-anak namin, may tumulong sa amin eh. Yung nasa U S, no? Pero siyempre, hindi naman taon-taon eh, makakatanggap kami ng tulong. So may, sumu-, so may sumuporta rin sa amin kahit papaano. Pero siyempre, sabi ko nga, hindi naman lahat ng years ay susuportahan ka nila. So sa madaling salita, nakatapos nga kami ng pag-aaral. Yun lang, ang, ang point ko lang dito mga kainags, ano, yung mga pinagdaanan naming hirap sa buhay, hindi naman sobrang hirap, sabi ko ano, kasi may mas mahihirap pa talagang pinagdaanan kaysa sa amin. So ang pinag-uusapan lang natin is yung hirap na naranasan naming magkakapatid. Na, na naging motivation namin, yung mga hirap na yon, mga pinagdaanan namin na hirap, para maabot namin yung mga pangarap namin sa buhay. Na yung hirap na yon, nung bata ka pa na pinagdadaanan mo, is yun, is yun yung magbibigay sa'yo ng, ng tibay ng dibdib, ng determinasyon, ng pagiging matatag mo sa buhay, na maabot ang gusto mong maabot sa, na pangarap sa buhay mo. So natatandaan ko nga dati, ano, nung two thousand eight, nung nandito na ako sa Canada, hindi ko kasama ang family ko noon eh, siyempre, contract worker eh. So halos lahat ng mga, hindi lahat no, halos lahat ng mga kakilala ko na nandito sa Canada na iniwan yung family nila siyempre sa Pilipinas bilang isang temporary foreign contract worker. Lah- halos lahat may mga umiiyak, may mga naho-homesick, kasi kung napapansin nyo, katulad nito, fall, malamig, nag-iisa ka. Tingnan nyo naman yung paligid natin, napakatahimik. Kung gusto mo may makausap ka, lalabas ka, sinong kakausapin mo sa labas? Kita nyo? Wala ka naman makakausap dito mga kainags eh. Yung ibon, yan, pwede kausapin mo kung <laughs> kakausapin ka. Wala, wala kang makakausap dito. Swerte mo na pag may nagbigay ng oras dito para makipag-usap sa'yo. Kasi dito sa Canada mga kainags, no, karamihan dito trabaho ng trabaho, trabaho ng trabaho.
O yan, tingnan nyo, di ba? Malungkot, malungkot talaga rito. So hindi ko kayo dinidiscourage, no? Sinasabi ko lang yung totoo na malungkot talaga dito. Baka pagpunta nyo rito eh, akala nyo kung ano yung napapanood nyo sa mga videos eh, ganun, ano? Baka pagpunta nyo rito, makulture shock kayo. Mahirap yan. Ayan, naririnig nyo ibon, mga ugong na sasakyan, yan, naririnig natin. Walang tao sa oh, sa labas, wala. So ganyan, ganyan ang buhay dito mga kainags, ano? Kaya yung iba nating mga kababayan, grabe, na culture shock sila, homesick sila, iyak sila. Tapos ang sabi nila sa akin, Inags, bakit ikaw parang parang hindi ka naapektuhan ng ano, ng pagkawala ng ano, hindi mo nakakasama yung family mo. Bakit parang hindi ka malungkot? Bakit parang hindi ka nadidepress? Ba't hindi ka parang parang okay ka lang, matatag ka? Kasi nga mga kainags, yung pinagdaanan ko sa buhay, nung maliit pa ako, nung bata pa ako, doon, doon sa mga experience ko na yun, na-train na ako doon, na-train ko na yung sarili ko. Naranasan ko na lahat. Kaya nung time na yon, lumaki na ako, tumanda na ako, nagkaedad na ako. Mentally, physically, tsaka spiritually, matatag ako mga kainags, ano? Matatag ako. Kumbaga parang may dumating man sa isang bagay, alam ko na kung paano dalhin. Alam ko na kasi nanggaling na ako dun eh. Yun lang, naikwento ko lang mga kainags. So, pasensya na kayo, no? Kasi ah, excited lang ako naikwento sa inyo kasi nga, syempre, pag-uwi natin ng Pilipinas, eh, makikita nyo na yung mga kapatid ko, mamimit nyo na sila. At exciting nun, exciting nito kasi ngayon pa lang, nag-uusap na kami nung pangatlo kong kapatid na kung anong gagawin namin sa mga vlogs, yan, kasi may mga pinaplano rin sila kasi parang gusto nilang gumawa ng adventure sa vlogs. Kasi mga kainags, ano, pagdating ko sa San Jose Occidental Mindoro, gusto kong gumawa ng maraming maraming vlogs. Siguro sa isang araw, mag-upload ako ng dalawang vlogs. Kasi gusto kong samantalahin yung moment na yon na magkakasama kaming family. Hanggat buhay pa kami, buhay pa yung nanay namin, gusto kong gumawa ng maraming maraming memories. Para pagdating ng panahon, marami akong mapapanood na kasama ko yung mga kapatid ko, kasama ko yung nanay ko, sa mga memories na gagawin namin. Siyempre mga kainags, ano, masarap yun. Excited ako kaya kinikwento ko lang sa inyo. <sighs> Teka muna mga kainags, ano, papatayin ko muna yung GoPro ko, iiyak muna ako kasi <sighs> nakaka nakakaramdam ako ng emotion, emotional ano eh. Hindi ko alam kung magmi-mix, nagmi-mix yung kaligayahan at excitement. Sandali lang, iyak lang ako, sandali ha. <laughs> Ang corny ng hayop na kalbo na to. Buisit. <laughs> Yan, bumili na rin ako nito mga kainags, ano. Ayan, oh. Ano to? Ito yung plastic cellophane na ilalagay mo sa bintana mo, ayan, oh, para hindi makapasok yung lamig mula sa labas. Lalagyan natin yung kwarto namin ni Mahal na Reyna. Ayan, oh, parang ganyan yan, oh. Lulusot natin dyan yung goma. Yan, lusot natin dyan, oh. Yan, tapos gaganon natin. Ito, hihilahin natin to. Yan, oh, lock yan eh. See, yan, oh. Oo. Yan, para ma... Oh. Hmm, ganyan na. Ayos na. Hmm. Wag lang paglaro ng dalawang aso.